Pumalo na sa higit ₱14.4 million ang halaga ng pinsala sa palayan sa Negros Occidental dahil sa epekto ng El Niño. As of February 12, higit 360 hectares na ng palayan at higit 380 na na mga magsasaka ang apektado ng dry spell mula yan sa 43 barangay sa probinsya. Pinakamalaking pinsala sa palayan ay naitala sa bayan ng Cauayan na pumalo sa mahigit ₱7.6 million. Nangako naman si Negros Occidental Governor Eugenio Lacson na tututukan at tutulungan nila ang mga apektadong magsasaka. Anya, makatatanggap ang mga ito ng ₱2,500 na financial assistance kada isa.
I just talked to the regional director of Department of Agriculture, and he will get back to me next week after he will be consulting with his team with regards to cloud seeding. So hopefully we can hear some good news next week.